Attorney Lilet, I'll pass by here na lang ha. Medyo malayo kasi yung cubicle ko. <sighs> Alam mo na, medyo mainit ang ulo ni Attorney Mer kay Daddy. Baka kasi pag-initan ako nun kung pakalat-kalat ako.
Sige. Basta, pag nandito sa opisina, trabaho ang atupagin, ha? Hindi online games at social media.
Opo.
Okay, so by 9 a.m., pupunta tayo dun sa restaurant na sinasabi ko sa'yo to brief our client for his testimony, okay?
Okay.
And then, by 2:30 p.m., pupunta tayo sa Court of Justice para mag-file ng affidavit.
2:30, okay.
Don't be late, Trixie, okay?
Okay.
Ibang level na talaga tayo, Lilet, no? Last month, namumblema tayo sa future natin dahil pabagsak na yung DENR law. Pero ngayon, mas bigatin na yung opisina natin. Tapos may sarili-sarili pa tayong cubicle. Ganda, no?
Oo. Pero parang ang pangit ng view. Parang nakakasira ng araw.
Attorney Lilet, gusto ko rin makausap ni Attorney Mer.
Attorney, may kailangan po kayo?
Attorney Matias, your previous law firm takes pride in you. They look up to you as one of, if not the best of their lawyers. Kaya ikaw ang napili ko para sa mga assignment na ibibigay ko sa iyo.
Okay po. Ano po ba yun?
I took notes para hindi ko makalimutan ang mga assignment ko sa iyo. Are you ready? Okay, first of all, I want you to write a legal opinion para sa ating client na gusto makipag-merge sa isa pang company. Okay? Kailangan natin malaman ang analysis of their antitrust and competition policies. Kailangan natin malaman kung potentially ba na magiging harm ito sa ating client. Kailangan din natin malaman ang mga steps na dapat gawin nang sa ganon meron tayong swift approval from the antitrust regulatory authorities.
Sige po, Attorney Mer. Gagawin ko na po. Ako na pong bahala.
Teka muna, sinabi ko bang tapos na tayo?
Ay, sorry po. May iba pa po kayong kailangan?
Yes, I would also like you to draft a case strategy opinion on the strengths and weaknesses of the Agoncillo Cement dispute. Kailangan ko malaman kung ano ang recommended strategy mo tungkol dito. Pagkatapos, i-prepare mo na rin ito, ha? Yung finance and investment contracts ng Pinoy Crypto Ventures, include mo dyan ang loan agreements, securities purchase agreements, pati na ang venture capital agreements. I want all of these presented sa board tomorrow morning. Okay?
Eh, Pero Attorney Mer,
Bakit? Hindi mo kayang gawin? Akala ko ba bar top-notcher ka?
lahat po yun kailangan nyo na bukas?
Siyempre. Teka muna, I hope you're not thinking of complaining. Dito sa Keystone, bawal yung tatamad-tamad at yung mga complainers, ha? You are paid generously. So dapat lang mag-excel ka. Ngayon, kung hindi mo kaya, ihanda mo na yung resume mo para sa ibang firms ka na mag-apply. Okay?
Ah, kaya ko po. Gagawin ko po. I will not disappoint you.
We'll see about that.